Isang mapagpalang araw mga kalingap, mga kababayan, ano? At ayan, mayroon tayong i-update dito, no? At uh, mayroon tayong uh, mga itatanong na konting katanungan dito sa nakatira po dito sa ano, sa gilid ng bangin, ano. At uh, ayun, kasalukuyan kasama pa rin natin Willie Vlogs, no. Mga kalingap, mga kababayan, tara, samahan nyo kami at alamin natin kung ano ang sitwasyon muli nila rito. Let's go. Sana nandyan sila. Opo. Ang presko dito ha. Oh, simoy ng hangin. Malamig. Puno ng nyog to, no? Oo. Kuya Willie, mas delikado pala sila rito, no? Oh, tingnan mo, may puno pa ng nyog. Eksakto pala diyan sa bubong ng bahay nila, oh. Grabe naman. Ay, magandang araw po. Ay, nandito si Kuya. Ate, ito si Kuya ay iyong asawa.
Opo.
Oh, salamat naman at nandito. Ah, may ano kasi, meron daw yatang uh, itatanong kay ate. Hello ate, wala kang pasok? Bakit? Di ba may pasok? Ay,
Wala po. Naka, kuwan po yung ma- teacher niya.
naka,
May, may pupuntahan daw po sa district.
ah, kala ko nakabakasyon. So ano ulit pangalan ni baby?
May kami.
Jamay kami. Oh, medyo nakakapagod lang kuya dito sa pagpunta dito sa inyo kasi medyo malayo o may kalayuan. Ito mga kalingap, mga kababayan, dun sa unang video natin sa kanila ay hindi natin nakita yung, ayan, yung silong nila. O, ayan, o. Ayan, di ba? So ano to, bangin. Yun, o. Ayan, o. As in, nasa bangin sila. Ayan, o. Di ba? Ayun, malalim yun, yung area na yun doon. Yun. Malalim yun. Oh. Ayan. Ayan, yung dyan na yan ay malalim. Oh. Diba? So, balik tayo dito sa kanila. Napakaliit ng kanilang bahay. Yan, maliit lang siya.
Yan, kasama natin si Willie Vlogs kasi meron yatang uh, itatanong. Kuya, anong pangalan ni Kuya?
John Michael.
John Michael. Wow, ganda ng pangalan ha. Nakaka-in love na pangalan. Ate, totoo ba sa pangalan ni Kuya ikaw na in love?
Hindi totoo yan.
Medyo.
Medyo. <laughs> Hindi pa sure. John Michael. Si ate ano ulit pangalan?
Julie po.
Jolie. Ah, kombinasyon.
Kombinasyon.
At uh, sino ang, wala, pa, wala ka pang junior, kuya?
Wala.
Ah, wala pa. So, plano pa.
May sa susunod.
Ayun, sa susunod. Pero bago yun, kuya, ano yung trabaho?
Pa extra extra lang.
Pa extra extra, artista? Anong, ano ba? Anong trabaho?
Kuan, kargador ng kopra.
Ah, kargador ng kopra. Extra, extra. So, hindi daily, hindi araw-araw.
Hindi. Minsan,
Magkano naman ang sahod mo dyan?
three hundred lang.
three hundred pag may karga, kakargahin.
Pag may karga.
Oh. So, sa isang linggo, nakakailang araw naman kung magpapakarga sila?
Swerte na pag nakadalawa.
Oh, swerte na pag nakadalawa. Paano yan kung wala?
Wala.
Hmm. So, yun nga, ay napasyal kaming muli dito. May nakapanood yata doon sa unang video ninyo, no? At uh, siguro mag-explain nito si uh, Willie Vlogs, no? So, yun nga, Kuya Willie. Ano yung... Siguro, umpisa muna doon sa kwentuhan ninyo nung tao. Ano yung naging usapan ninyo?
Ah, ang totoo niyan, Tay, nung galing tayo dito mag-scout sa kanila, dumiretso ako dun sa bahay ni Kapitan.
Mm-mm. Mm-mm.
Nag-usap kami ni Kapitan. Kasi sinangguni ko nga yung kalagayan nila.
Mm-mm.
Na yung bahay nila nasa bangin. Ah, kinausap ko si Kap kung pwedeng bigyan sila ang matayo ng bahay sa barangay site.
Mm-mm.
So sa madaling sabi, okay na yung bahay nyo, ah, tatayuan nyo doon ng bahay.
Oh.
Yun ang sabi sa akin ni Kapitan. Inintay lang kayo na magpunta doon.
So, inihintay lang sila na pumunta doon.
Pumunta doon. Pero yung
So, anong plano, Kuya Willie?
ah, tatanungin natin sila kung willing silang pumunta doon sa barangay set na paglilipatan nila ng bahay. Kasi itong natayuan talaga nila, talagang delikado talaga. Lalo pag nag-ulan.
Oo, kasi
So, ang problema nila, solved na sa pagtatayuan ng bahay.
sa
Kasi binigyan na sila ni Kapitana doon ng pagtatayo ng bahay.
So authorized ni Kapitana na
Lilipat sila doon.
mabibigyan sila ng pagtatayo ng bahay.
Sa
So ano ang problema ni Kuya ngayon?
Pangpatayo ng bahay.
Pampatayo ng bahay. So ano naman ang pwede natin magawa dito, Kuya Willie?
siguro tayo pagdating sa uh, paggawa ng bahay, siguro aambag din ako pambili ng pako.
Pambili ng pako.
Oo. Pag ano na mag-uumpisa na sila.
So bago yon, siguro kailangan nandoon sila o pumunta silang mag-asawa doon sa uh, kay Kapitan, ano? So ano magandang gawin, Kuya Willie, nito?
Ah, uh, sila na nga tayong hinihintay doon para makipag-usap, para maituro na lang sa kanila yung kung saan ang gusto nila. Kung saan sila pupisto.
So total, taga rito naman kayo, no? Siguro naman kilala nyo naman yung kapitan dito.
Opo.
Okay. So ang pinakamaganda siguro, pumunta kayo, pamilya, no? Kayong mag-iina, uh, mag-asawa at kasama ang mga bata, no? At makipag-coordinate kayo doon sa kapitan. So yun nga, dahil kay Kuya Willie ay nakwento niya na pumunta pala siya doon sa kapitan, ano, dahil isa ng guni yung kalagayan ninyo dito. So ito pala yung aming pinunta dito. Ngayon, sa pako or sa kung ano pa man na kailangan, maliban siguro sa mga materyales. So siyempre ito ay uh, kagubatan naman, Kuya Willie, no? Maraming makukuha dito ng mga materyales pagdating sa pagpapagawa ng bahay. So itong kubo-kubo nyo na to nung uh, naipagawa nyo to, yung mga materyales ba dito eh binili ninyo?
Hiningi lang namin yung mga kawayan na yan. Hingi, hingi lang po.
Ah, binili, hiningi. Hiningi lang. Oh, salamat naman dun sa nagbigay. So itong mga itong ginawang pangbubong, itong anahaw at uh, mga kahoy na to, ano to, ah uh, diyan din sa mga kung saan-saan mo na lang kinuha or hiningi.
Saka yung iba, sa, sa kon lang, dyan lang sa mga kuan-kuan lang kinuha.
Okay. So yun siguro ang pinakamaganda, no? Ano ulit pangar- pangalan?
Diyan may.
John Michael. Yan. Pinakamaganda siguro, para sigurado, pumunta muna kayo doon kay Kapitan. So kung may free kayo na time, magsama kayo, no? Para at least malaman din ng Kapitan na kayo nga yung inilalapit ni Kuya Willie.
Ito.
Pero ano ang sabi talaga ni Kapitan sa iyo, Kuya Willie?
Okay na yun tayong ano, yung paglilipatan nila. So sila na lang ang hinihintay kung silang mamimili ng pwesto kung saan.
Mm. Mm, okay. So ngayon, kasi medyo nasa madilim ka, eh, harap ka ng konti yan. Kasi baka sabihin eh, ah,
Sa part tayo ng ano, sa part ng pagtulong, ay, kahit papaano matutulong tayo sa kanila, mas maganda niyan, Mag-ipon muna silang materyales.
mm-mm.
Ngayon pag nakaipon na kayo materyales, kontakin mo na lang kami para kahit papaano makabigay din kami sa inyo ng pambili pako. Kaya ano, tansi.
Mm-mm. So ang pinakaano siguro nito, yun nga ay mauna muna o pumunta muna sila doon sa kapitan para magkausap na sila ni kapitan, ano?
Okay ka. Makausap na.
So may pasok ka sa ngayon?
Meron po, magkakarga po kami ngayon eh.
Ah, magkakarga kayo sa ngayon. Okay. So kumusta naman ang ano ninyo dito bilang siyempre nung unang video ay si ate yung nandoon at ang iyong anak. Para sa iyo, kumusta naman ang sitwasyon nyo dito bilang isang padre di pamilya?
Okay lang, kinakaya kahit medyo mahirap.
Mm-mm. Pero ang tanong, hanggang kailan? Di ba? Ah, siguro para sa akin, ano, ah, diskarte, plano, na yung plano ay kailangan sabayan nga ng diskarte at paraan. So maliban dyan sa pagiging kargador mo, ano pa yung ah, another na yung bang sideline or ibang pagkakitaan mo?
Kung lang, pagka minsan may kumukuha naman sa akin sa contraction, may isang linggo lang ang pasok.
Kinakagat mo na rin.
Hmm.
Okay, very good. So bakit nga pala kayo napunta sa area na to na medyo may pagkadelikado?
Nung kasi nakikiisa lang kami sa tatay ko, tapos naisipan ko magtayo ng bahay. Ito, nagbukod kami dito.
Ah, pero yun nga, eh, medyo ano tong kinalalagyan ninyo, no?
Hmm.
Kasi konting ano lang ng tubig dito, nako. So para sa iyo, hindi ka ba kinakabahan dito sa area na to?
Kinakaba naman, pero kahit na kwan eh, nakakakaba rin. Dahil sa tapat namin may nyog.
No, yun, sa uh, ano na yan, diyan mismo mga kalingap, mga kababayan, sa ano na yan, may, yun nga, yung pinakita natin na nyug dito mismo yan, ano. So ulitin ko, yun na lang siguro ang pinakamaganda. Kung may time kayo, mas maganda yung mapuntahan nyo agad si Kapitan doon at makausap ninyo. Yun nga, sabi ko, kayong pamilya ang pumunta doon para uh, may, may turo sa inyo kung saan yung uh, pwede nyong pagtayuan. At kung naging at kung maging okay naman, uh, doon ka na magplano kahit pa konti-konti lang muna kasi mahirap. Dito ba may mga makakatuwang ka ba sakasakali magkuha ng mga materialis?
Meron naman yung mga kapatid ko minsan, yun ang sinasama ko.
Yun, yun ang pinakamaganda. So yun nga, sabi nga ni Kuya Willie, ay kami naman ay lalong-lalo ako, Pag mayroon naman, uh, tutulong naman kami. No? Kaya siguro sa paggawa na rin, kung makumpleto mo na yung materyales, ano yung mga materyales dyan? Haligi. Ano yung mga dapat na materyales sa, kasi ako, hindi ako, na, hindi ako marunong gumawa ng bahay. Ano yung mga materyales na pwedeng o uh, pinaka-importanteng makuha mo na dyan?
Kahit yung kwan lang, ang nauna dyan, yung mga kwan, kaya yung mga pantaas na ganyan.
Mm-mm. Hindi yung haligi ba yun? Haligi, no?
Yung, yung mga posting kwan.
Oo. Tapos yung pang uh, sahig, sa ngayon siguro, pansamantala, sahig muna, no? So, yun nga ang pinaka-importante muna sa ngayon, eh, makapaghanap or makapag-ipon ka ng materialis. So, ano masasabi mo ngayon dito pa lang kay Kapitan?
Nagpapasalamat nga kami, nagkaka, meron kami isang kapitan na matulungin naman sa mga taga kabarangay niya. Kami, madalas naman nakakatulong sa amin yan si Kap.
Oh, yun pala. Maraming salamat po, Kapitan. Ano? So, ate, oh, may butas na, oh. Grabe mga kalingap, mga kababayan, yung sitwasyon nila rito, oh. Binutas na ni Bibi. Nako, ano mo yan, kuya, kasi baka mamaya mahulog yung bibi mo doon. Oh, so ate, ah, ito nga ay ano yung masasabi mo doon sa uh, kay Kapitan na ito ay dahil kay uh, Kuya Willie Vlogs ay nai-recommend kayo para mabigyan ng magandang o maayos na luti para doon na lang kayo magtayo ng bahay.
Nagpapasalamat po ako kay Kapitana at kay Kuya Will po dahil po sa kanila. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi po kayo makakalipat. Marami maraming salamat po at sa iyo po din, Kuya.
Yon. Yon. So, welcome ate. At uh, ayun nga, uh, mag-usap kayong mag-asawa para agad-agad ay pumunta kayo doon kay Kapitan.
Opo.
Eh, ang gawin ninyo, magtanong po kayo kung saan banda at magpasalamat kayo sa harap niya po mismo, no?
Opo. Opo.
Yan. So, Kapitan, maraming salamat po sa tulong ninyo dito sa mag-anak na to. At sa mga matutulungan nyo rin po, maraming thank you. So, Kuya John Michael, maraming salamat sa pagbahagi ng kwento ninyo, no? Huwag kayong mag-alala. Sa next, babalikan namin kayo, ha? Yan. Maraming salamat po sa mga nandito sa aking premiere, sa inyong panonood. Bye-bye!
Marami man ang pagsubok, di kakayan niya Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong. Nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Isang tao naniniwala na maski Kailangan natin ng pagmamahal, tunay na walang katulad, nag-iisang Kuya Val. Marami pa natutulungan at habang tumatagal, lumalawak ang paglingap, biyayang dala-dala at hindi na mawawala. Ikaw lang ang nag-iisa, Kuya Val, walang katumbas ang dinulot mong saya sa mga taong tinulungan mong hindi naging iba. Itinuring silang kapamilya kahit di mo kadugo, ginabayan, inalalayan mo sila ng totoo. Tunay na walang katulad, kaya ka pinagpapala. Sana ingatan mo pati ang kalusugan mo. Ikaw ang liwanag sa dilim at sa kanila naniwala. Kuya Val na walang sawang tumutulong na may pag-usa. Di namin malilimutan mga mabuti mong gawa. Nakasubaybay kami lagi na handang tulungan ka. Tulungan ka.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
Napakasaya sa damdamin na merong kagaya niyang may busilak na puso. Val Santos Matubang, di malilimutan ng mga taong kanyang tinulungan. Patuloy pa rin sa kanyang adikain na nasimulan upang lalong palawakin. Lingap sa mahirap na minahal ng karamihan. Siya ang ating sandigan, maaasahan. Hinding hindi ka pababayaan. Bukas lagi ang kanyang pintuan. Marami pang matutulungan. Ikaw ang gabay sa bawat laban, sa mga panahong nahihirapan. Ikaw ang aming tanging kanlungan.
Marami man ang pagsubok, di kakayanin niya Val Santos Matubang. Hindi ka iiwan, taos pusong pagtulong, nakatatak na siya sa ating mga puso. Val Santos Matubang.
At ngayon, kami naman ang magsisilbing boses ng mga natulungan mo ng maraming beses. Lagi namin pinapanalangin.